Nandito naman si Yasser Marta. Sir, kamusta? Maraming salamat sa pagsali sa atin dito.
Ah, yun, salamat din na uh, syempre sa G M A for inviting us over para makatulong tayo sa mga kapuso natin. And ayun, ah, bukas po ang hotline ng G M A Kapuso Foundation. Nakikita nyo rin sa inyong mga, dyan sa inyong mga screen, sa website ng G M A, nandyan po lahat ng pwedeng maabutan po ng tulong.
Ikaw naman, ano yung mga ine-expect mo, yung mga tawag na inaasahan mo dito sa pag-upo mo sa Telethon?
Ah, sa ngayon, kakaupo ko lang, Martin, pero ito nakikita ko nga, ano, ito, rescue, check on mother, ang daming mga sa Calatagan, Nasugbu, merong mga pamilyang nandun pa rin at hindi pa rin na ililikas. Kaya, pero andito tayo ngayon, nalagay na natin yung mga info nila at yan, matutulungan na natin sila.
Yasser, salamat. Again, yung Telethon po natin, hindi lang po siya for donations, pati rin po sa inyong mga panawagan. Kung meron po kayong mga kamag-anak na na-stuck o na-stranded, po pwede po yan dito. Iti-take note namin at i-forward natin sa kinauukulan.